I, i, taas mo yan, taas mo.
Mababa tungtungan ni Tungtong.
Hmm. Yan, ganyan. Ganyan itsura niya, no? Yan, ano pa?
Uy!
Mm.
Yung kamay mo.
Dito, ganyan. Tapos yung hawak ng umbrella.
Sungit mo pa. Bahala siya dyan eh.
Mhm.
Ay, no.
Puro alikabok na ah. Paano kayang malilinis to? Ano ba panlinis dyan? Brush?
Mahirap na tanggalin yan.
Hindi ayos to, hindi yung makinis eh, no?
Hindi, ganyan po talaga. Hindi, ano, kalat po eh.
Eh, paano yan?
Yung sa amin po, hindi na nga po naman yun. May ganyan po kami ginawa ko sa atin.
Dadating si Jerry, ganyan, so. Dapat pala yan, Timano, may takip eh, no?
Parang bumaba na. Tignan mo yung napakalayo sa eskwela.
<clears throat> Pag nagpapagawa ka ng bahay, ayan, walang kaayusan. Walang kaayusang bahay. Kung saan saan nakatambak ang gamit. Oh. Mahirap magpagawa kaya dapat pag magpapagawa ka ng bahay, bago mo tirahan, okay na. Ayan o, Diyos ko po. <laughs> Ang wasing ko, Diyos ko po. Naku po. Napakadumi. Oh. Napakarumi aming bahay. Pero malapit nang matapos, oh.
Malapit nang matapos, malapit nang magkalahati. Ayan. Ayan ang aking gamit. Puro alikabok. Ang aking makina, nasira na sa kabubuhat. Puro alikabok na. Speaker ng aking anak. Yung anak kong nasa abroad, dito niya nilagay yung ibang speaker niya kasi pakadain yan, walo yan. Walo ang nandito. Ay, hindi pala. Walo pala yung nandito. Tsaka apat yung nasa kanila. Bali, labindalawa pala. Hmm. Tinakpan ko ng lona kasi pag nagkaroon ng alikabok, mahirap linisin. Kanya lang yung ibaba, wala na akong naitakip. Oh. Oh, ganyan kagulo. Ganyan kagulo aming bahay ngayon. Yan. Para ko na kayong itinur sa loob ng aming bahay. Napakadumi, oh. Nagkalat. Kalat ang alikabok. Ang ventilador ko, oh, hindi na makilala. Puro alikabok. Napakahirap magpagawa. Yung sopa ko, oh, Diyos ko po, di na nakilala. Di na nakilala, napakadumi. Nagkalat na, nagpaparumihan pa. Ah, bukas siguro, nasa baba na. Sana matapos na ngayon yan. Matapos na sana para makapagligpit na dito sa taas. Bukas dito naman sa ibaba. Sana bukas dito na. Ayan o. Ang aking mga cellphone nakatambay kay Jinjoy, kay Sis Mercy Vlog, saka kay Marichan, Marichan T V, saka kanino ba yung isa? Ayan o, tingnan nyo naman ang itsura. Diyos ko po.
Mami, mega love shout out, Mami In. Mami Lira, watching ako dito. Mami Lira.
Ayan. Walang kawawa ang pamamahay kapag nagpapagawa ka ganyan. Sino ba itong isa kong tinambayan? Ah, si Samook. Maingay masyado tong si Junjun. Ayan. Maingay. O, at saka ayan. Piniplay ko si Team Walang Ayuda. Yan yung cellphone hindi akin. Bigay ng aking apo. Yan. Tingnan nyo naman. Diyos ko po. Walang kawawa ang aming pamamahay. Bukas dito na, oh. Yan. Diyan naman. Ayan naman ang aanuhan bukas. Kikesamihan. Sana matapos na. Napakahirap ng gulo-gulo bahay.